Ipinaliwanag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kababayan sa Laos ang ilang isyong kinakaharap ng bansa sa pagkamusta niya sa mga ito. Isiniwalat din dito ni Digong kung kanino niya nakuha ang listahan ng mga opisyal na sangkot sa iligal na droga at kung sino ang napipisil niyang pumalit sa kanya. Umaaksyon mula Laos si Maricel Halili.
Sa entrada pa lang, sabik ng sinalubong ng mga Pinoy si Pangulong Rodrigo Duterte sa unang gabi niya sa Laos bago dumalo sa ASEAN Summit. May mga yumakap at nakipag-selfie pa sa Pangulo. Halos wala ring patid ang pakikikamay ni Digong hanggang makarating sa stage. Dito pinasalamatan niya ang gobyerno ng Laos sa pag-aalaga sa mga kababayan. Nabanggit din ng Pangulo ang bigat ng loob sa pag-alis sa bansa matapos bombahin ang Davao City.
Despite of the bombings in Davao, I had to go here. One is to show that they cannot uh, ask us on bended knees na ipopostpone ko lang dahil sa kanila.
Pinakilala rin ng Pangulo ang mga kasama niyang cabinet secretary. Ilang sandali pa, isa-isa nang tinalakay ng Pangulo ang mga isyong kinakaharap ng bansa tulad ng ilegal na droga at katiwalian. Ang Pangulo nag-iwan ng matinding babala sa mga sangkot nito.
Gawin mo yan. Kaya nila yan. Kumain ng tao. Ah, ako, pagalitin mo ako. Sa totoo lang. I will eat you alive, raw. Ganon ako kasi, ewan ko siguro baka Moro man ang lola ko, Maranao. Ang tatay ko siguro ang wakwak.
Binunyag din ni Digong na nanggaling kay dating Pangulong Fidel Ramos ang listahan ng mga opisyal na sangkot sa ilegal na droga. Una raw itong pinakita sa kanya ni F V R nung inuudyokan pa siya nitong tumakbo sa pagkapangulo.
He showed me a list ng mga, nandoon na, mga general, sa droga. Pati yung pulis ganon kakapal. Hindi ko pa binitawan yung iba kasi binabalidate ko pa.
Hindi rin nakaligtas sa Pangulo ang simbahang Katolika na patuloy na bumabatikos sa kanya kaugnay ng isyu ng extrajudicial killings.
Uh, what I don't like really is, yung bang takutin ka. Na bagka magka na maliit pa tayo, magpunta tayo ng impyerno. Magpunta. There are things which uh, the Catholic Church must change. Or else it will, uh, by the end of this three decades from now, wala na, becomes irrelevant.
Kaya biro niya sa mga kapwa Kristiyano,
Dito na lang isa bago, Iglesia ni Duterte. Maganda ito.
Walang bawal. Ah, inom, sige, inom. Oo, oo, oo. Babae, ay, sige, hanggang patayin ka ng asawa mo.
Tila binasbasan naman ni Digong ang natalong running mate niya na si Senador Alan Cayetano para sa susunod na presidential elections.
Mga parehong yan, mahusay rin. Uh, sayang, uh, pero anyway, he will still be president. If he aspires for the presidency, I give him my support and I say it now. Nanay niya, Amerikana man. De, at least bago ang presidente, Tisoy.
Sa huli, mensahe ng Pangulo sa mga kababayan,
Medium small industry. Huwag kayong matakot mamatay. Even in our prayers, God says, He will come to judge the living and the dead. Baka siguro titindig yung mga patay. Baka magtakbuhan ng tayo sa takot.
umaaksyon. Maricel Halili, News five.